Alak din ako.
Hindi, try mo lang. Hindi, lasahan mo lang, lasahan mo lang.
Diretso yun!
Oo.
Lasahan mo lang, lasahan mo lang.
Sige na, pipilit ko.
Landinit.
Pati ikaw may balak ka.
Ikaw na may tutuloy mo ah!
Tutuloy mo to!
I-try mo lang. Sila dito na try yan.
Para kang iwanan ka sa kalsada.
Yan ang pinakamatapang rito eh. Yan ang, yung mga dumadalaw, kailangan i-try yan.
Tapang yan.
Nananapak din yan.
No, grabe.
Putang ina. Ano yan, pamatay?
Parang
Saan mo nabili to?
Ewan ko, binigay lang sa akin yan eh.
Holy shit.
Parang ano, lasang moonshine.
Ate, tapon mo na yan.
Wag.
Baka makainom.
Oo nga. Subukan mo, subukan mo.
Iba siya mo nabili, hardware store.
Puto.
Lasang moonshine, ano?
Parang moonshine talaga.
No, that's worse than moonshine.
Oh, tap.
Nagulat ako eh.
Matapang, matapang. Kaya beer di kininom yan eh.
Paanong gulat?
Kaya pala milagro na maubos yan. Milagro. Grabe no.
Tangina, kahit anong balak nyo, hindi matutuloy ang balak nyo dyan.
Ay, joke ah.
Oo, nagbayad na pala. Tatalunin pa na si Yaya Manin eh.
May balak? Walang balak!
Tatalunin natin si Yaya Manin.
Sila namin makatulog kayo kagad.
Grabe.
Okay, Ano nanalo?
Baka, baka pag naubos yun, suntukan yung mangyari.
Pabayaan mo. I raise five.
Blanco.
I raise five.
Kinabukasan nangyari.
Wait, ako muna.